Samahan nyo nga po ako guys na aking mga lakad sa araw na ito. Ito guys, maaga akong gumising at pupunta ako ng palengke guys dahil kailangan ko rin bumili ng mga gulay para naman guys meron tayong makain. So yan guys, sakay na ako dito sa aking service na tapos guys, yun nga at sinisiguro ko lang na maila ko tong gate kasi nga guys, hindi pagising yung mga anak ko. So para for security na rin guys. At yan guys, ito na naman yung ating sasakyan, yung aking munting service guys. Yan na guys. Maigi na rin kasi guys na meron tayong paglagyan ng ating mga pinamili. Kung may mas convenient kasi guys kaysa mamasahero. So dito guys, samahan nyo ko na pumunta ng Plaridel. Ito to guys sa Plaridel, Bulacan. Itong bilihan ng gulay. Along the highway lang to, MacArthur Highway. Sa harap ng palengke ng Plaridel. Bilihan ng gulay kila Edna. So dito din humahango guys yung mga may mga tindahan na nagtitinda ng gulay.
Magkano sa sitaw?
Kasi ito bagsakan talaga to dito sa palengke ng Plaridel. Mura siya. At marami ka rin mabibili na gulay. Yan nga guys, sa oras na yan, oras ng pakyaw, kaya maraming namimili. Yung mga nagtitinda guys, sako-sako yung binibili. So dito lang to guys sa along the highway lang to. Sa tapat mismo ng Plaridel na palengke. So abala yung mga tao guys. Maraming namimili dito, pantinda rin nila. Ang dami guys ng mga kalabasa. Nandiyan na lahat. So ako naman, pili lang din naman yung mga binili ko na mga gulay, konti-konti lang guys. Kasi hindi naman natin mai-stock yan eh. Madaling mabulok. So ito naman, kung maisip lang na maggulay, saka lang bibili. So, tumitingin nga ako ng broccoli, kaso guys medyo, ay cauliflower pala guys, kaso ano siya, medyo lalanta na kaya hindi na ako bumili. Ito na lang na pipino yung binili ko. Saka bumili lang ako ng celery guys, kasi yung biniblender namin.
Edna, padagdag nga lang, nakalimutan ko lang.
So yan guys, binayaran ko na dito kay, yan ang may-ari guys, si Edna. So yan guys, maraming kamatis dito.
Yun lang, oh. Ha?
So itong mga gulay nito galing dito ng ano, dyan sa Pangasinan.
Edna, oh. Ayan, benta ko.
Cabanatuan guys, pinapakyaw lang nila. So yun.
Sa'yo, ang daming tao eh.
So ganyan guys, pauwi na tayo. At ito nga, pagdating ko, pumunta naman kami ng aking anak dito sa High Precision Diagnostic Center sa may Malolos. Kasi guys, yun,
Hmm?
magpapatingin na naman ako ng aking dugo.
Mm.
Siyempre guys, wag natin pababayaan.
Meron akong hard copy dito.
Hindi porket abala tayo sa mga gawaing bahay, wag din natin pababayaan yung sarili natin.
Pinaprint ko.
So dapat magpapa-check up din tayo.
Teka lang.
So dyan guys, pakuha lang ako ng dugo, pinapatingnan ko kung ano na. So yan. Dito to guys sa Malolos High Precision. Kasi dito guys, accredited yung health card ko. So dito ako nagpapakuha ng dugo sa ngayon para ma-check at babalik din kami sa doktor para makita yung ano, yung result niyan. So nagpa-ECG rin ako guys, saka nagpa-laboratory test ako.
Pag ano ba, mga ilang months ulit para yung mo-monitor yung mga dugo?
Ito nga guys, in-extra kan ako ng dugo. Diyan.
Ah, ganun ba yun?
Sandali, siguro mga guys, ano, kalahating araw din pala kami dito.
Ah, ganun.
Kasi ang hirap magantay, marami ring mga nagpapatingin. So, ganun talaga guys.
Thank you po.
So, yan nga, pagkatapos namin extra kan, babalikan na lang namin yung resulta niyan.
Saan tayo maglalakad? Malayo yun!
Sabay pa-check up na rin sa doktor. So, mga kinabukasan guys, kukunin na namin.
Gawa na natin yan, magpayong na lang tayo.
Sige guys, thanks for watching sa pagsama nyo.
Para exercise?
God bless.
Lapit-lapit lang. Diyan lang yun sa
Salamat po. God bless sa ating lahat. Thank you guys. God bless.
Ayun oh. Kita mo yung tulay? Ah, hindi ko kaya yan. Malayo yan. O, doon na yun yung tawiran eh. Saan? Ayun yung tawiran. Ay, may tawiran pala dyan.